Hello, meron akong bayabas o tatlong piraso. Naka-harvest kanina, isang tub talaga, marami. So, tatlo lang yung kinuha kong ano, kakainin. Ito na, let's eat. Mmm. Mm. Fresh. Bago kagatin, tingnan natin kung may uod. Kasi minsan, madalas kapag kumakain ka, diretso kain, tapos mayroong uod, hindi mo makakain. Kaya tingnan muna bago mag-ano. Oh, yan, malinis siya. Bagong pitas yan siya, guys. Mm. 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 Fresh. Mm. Umuulan siya dito, guys. Mm. Mm. Ang lambot. Mm. Ah, mm, sayang, nalaglag. <laughs> Nalaglag, sayang. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Mm, fresh. Mm. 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 Ang sarap. Oh, hindi ko na makagat. Mm. Ang laki niya, tapos hindi pa siya hinog masyado. Mm. Ano pa lang, man, manibalang pa lang siya. Hindi ko na siya makagat. Mm, mm, sarap. Ang tamis. Mm. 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 Fresh. Mm. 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 Paano guys, nahirapan ako magkagat guys. Sobrang ano siya, matigas pa siya pero hinog na siya oh. Mm, sarap. Mm, fresh na fresh. Mm, mm. Mm. Mm.
Ang sarap lunukin. Yung asim, talagang ang sarap lunukin talaga. Yung naluluot talaga ng asim niya. Sobrang sarap siya, guys. Maasim siya. Pag nilunok mo siya, matamis. Ay, ang sarap sa mga gustong kumain nito. Mm-mm. Pumitas na kayo doon sa bakuran nyo. Baka mayroon kayong meron kayong bayabas na naitanim doon or tumubo sa bakuran ninyo. O baka mamaya may namunga na doon. Puntahan ninyo na guys kasi tagbunga ngayon ang mga bayabas. Kaya enjoy! Mm, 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 sarap. Mm, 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 mm. Naubos ko na. Mm, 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 mm. Nahirapan na ako kumagat kasi medyo ma... Mm, ma mm, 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 mm. Nabusog na ang inyong lingkod. Maraming salamat!